Ang mga ganap ni na Fyang Smith at J M Ibarra sa Star Magical Christmas twenty twenty-four A B S C B N na busy-busy naman ang hairstylist ni Fyang at ang taga-ayos ng gown. Napakaganda naman ang attire ni Fyang na may kulay purple. Unique ang style at design nito, bagay na bagay sa kanya. Here comes Fyang Smith. Deserving talaga si Fyang na naging big winner ng Pinoy Big Brother Gen eleven.
Is none other than Fyang Smith, our Pinoy Big Brother Gen eleven big winner. Of course.
Yes. Yes, and also one of the I Want ASAP guest
Ala fairy tale naman si Fyang Smith sa Star Magical Christmas Party twenty twenty-four.
one of the I Want ASAP guest hosts, Fyang.
Yes.
Very nice to see her here, strutting her strut as a nymph fairy.
Yes, and alam naman natin, kilala siya as the Fresh Like Dougie on TikTok.
Looking very good, Fyang.
Talagang maganda ang disenyo ng suot ni Fyang at ang kulay. Mas lalo itong umislim.
Strutting her strut as a nymph fairy.
Yes, and alam naman natin, kilala siya as the Fresh Like Dougie on TikTok ngayon.
Looking very good, Fyang. Of course.
Siya yung nagsimula sa trend na
Napaka-blooming na babae talaga si Fyang at fresh na fresh.
sa trend na yan.
Yes, totoo. And rightfully so, looking very fresh na fresh, the one and only Fyang Smith.
Yes. Hello, Fyang. Looking so
Siguradong kinikilig ang mga fans ni Fyang sa kagandahan nito.
Hello, Fyang. Looking so beautiful.
Always killing us with her fierce looks.
Oo, aura.
Killing it. Yes.
Ganon.
And we just want to say thank you for our one hundred K con-
Talagang napaka-sweet naman ni Fyang at J M habang naglalakad. Tuwang-tuwa naman ang kanilang mga supporters.
Bagay na bagay talaga sina J M at Fyang. At lalong pumogi si J M sa attire nito. How sweet naman. Habang naglalakad mula entrance hanggang sa loob, nakahawak pa rin si Fyang sa braso ni J M. At napaka-gentleman naman itong si J M, talagang iniingatan si Fyang at pinahalagahan. Napakasaya naman sina J M at Fyang habang naglalakad. Bakas naman sa mukha ni Fyang at J M ang kaligayahan pag sila ang magkasama.
Here to see the whole Star Magic artists, and of course, right here, right now, one and only Fyang Smith.
Yes, our big winner. Oh, pero
Narito naman ang video shoot ni Fyang bago mag-umpisa ang Star Magical Christmas Party. Marami namang mga fans ni na J M at Fyang ang nag-aabang sa kanila habang papasok na sa venue ng party.
Eh, ang ganda ni Fyang!
Nag-umpisa na ang hiyawan at sigawan ng mga fans at supporters ni J M at Fyang. At hangang-hanga ito sa aura ni Fyang.
Hi, Fyang!
At pagkatapos na ng party, uwian na. Hinatid pa rin ni J M si Fyang.
Napakabait naman ni J M. Talagang iniingatan at pinahalagahan nitong si Fyang Smith. Nakasunod naman si J M kay Fyang habang naglalakad pauwi na.
Hello! J M!
Napakaswerte naman ni Fyang at J M. Sikat na sikat ngayon ang daming mga fans at supporters.
Hi, Metro. It's me, Fyang. Happy holidays!
Hindi talaga nakakasawa panoorin ang mga video ni Fyang Smith. Napakagandang babae ito. Congrats Fyang Smith at God bless. Sana tuloy-tuloy ang mga pagdaloy ng mga biyaya.